Mama, uwi na po ako. Ma, mahal kayo ni Mama. Uwi na si Mama, okay? Wait niyo si Mama. Uwi na po si Mama.
Nay Micaela?
Po.
Ano pong nangyari po dito sa inyong anak na si Army? Gaano katagal na po itong iniinda niya pong sakit?
Bali, ma'am, nandito pa siya sa Pilipinas, iniinda niya na yan.
Mm.
Kaya nung sabi niya na mag-a-abroad siya, hindi ho ako maniniwala kasi alam ko hindi siya makakapasa sa medical. Kasi lagi po siyang ganun ang reklamo, mama, nag, nadugo ang ano ko, nag, ah, ano ko, nagbibid ako, nasuka akong dugo. Kaya sabi ko, imposible ka makaalis kasi nga may problema ka na sa medical dito pa lang.
Mm.
Nagulat na lang ako, ma'am. Hindi pa rin ako maniniwala na nakaalis na daw siya. Kaya lang, ma'am, ako naniwalang nandun na siya sa Riyadh.
Mm.
Nakita ko na yung amo niya tsaka yung bahay na tinitirhan nila. Nung una po, kaya daw naman niya.
Okey.
Pero nung pasok pa na po nitong August, parang palala na po ng palala. Kahit nagrereklamo siya na pagod na, nagbibiding, hindi ho naniniwala.
Kailan po umalis ang anak ninyo, si Army? Kailan po umalis?
Seven months na siya dun, ma'am eh.
Seven months. At sabi niyo nga po, noon pa, eh, iniinda niya na ito. Papaano po kaya siyang nakaalis? Nagpa-medical po ba siya bago umalis, sabi?
Hindi ko ho alam, ma'am, na may apply siya abroad. Kasi nga ho, medyo may kalambutan ho ng ulo niyan, ma'am, sa totoong buhay.
Ah. Oo. <chuckles>
Kasi nandito yung anak niyan dalawa sa akin.
Oo.
Eh, sabi ko, hindi talaga ako naniniwala, ma'am, na makakapasa siya sa medical.
Hmm.
Uwi siya dito, kukuha ng damit, aalis, walang niho-niha, ganyan, ganito. Sabi ko ganyan, imposible. Tapos nung ano na nga ho, ma'am, aalis na daw siya. Tapos nung una ho, may nakita ko mga papel, hindi ko na maintindihan kasi puro Arabic, ang sulat.
Ah, so kailan po siya unang nagsabi sa inyo na gusto niya nang umuwi?
Nung second week, ma'am, ng August,
Ah, nakausap niyo na po ba ang agency nito?
nung isang linggo po, kinausap ko po, nung sobrang hindi na po niya kaya ang trabaho kasi sobra po sa oras, tapos sa seven months, wala siyang ikama, wala siyang day off.
Wow, wa
Tapos no, one time, nagpaalam siya na aalis na siya, hindi po siya pinayagan, tinaasan daw siya ng sweldo.
Hmm.
Tapos yung mga nakakasama niya doon, nag-aalisan na rin. Tinis niya po yun kasi okay daw ho naman. Dito na lang, ano, pinauulit-ulit na daw ho yung nilalabhan niya.
Kasi eh, sobrang bigat. Eh, ang pala naman po yung tinutulugan nila doon is bodega, tambakan.
Ah. Okay.
Doon po nagtatambayan yung mga anak, tapos maninigarilyo, so kinabukasan, amoy usok na naman po yung nilabhan, ipauulit na naman po.
Sige po. Nung nakausap niyo po itong agency, ano pong sabi? Itong Sphinx Group Manpower Provider Incorporated. Ano pong sabi sa inyo?
Sabi po nung babaeng nakausap ko, tinanong ko lang ho kung pwede nang umalis. Sabi, hindi pe, pwede kasi alam daw naman ho ni Katya ang pinirmahan niyang trabaho. Sabi niya gano'n. Sabi ko, nandun na po tayo. Pero ang tanong ko sa inyo, bakit nakapasa siya sa medical at ang nakalagay ay fit to work na alam ko nang may problema yung anak kong yan sa katawan.
O, ah, oo, tama. Ano pong sagot nila doon?
Eh, basta interesado ho yung anak nyo. Tsaka sabi ko, ang sabi ho ng anak ko, hindi ho mismo yun ang amo niya.
Mm-hmm.
Pinending lang siya doon. Ang katuwiran daw ho, kahit walang ikama, pu- pulis ho ang amo niya, kaya ho daw aregluhin pag nahuli. Pero hindi naman ho siya makakalabas.
Ah. Kailan niyo po huling nakausap itong representative ng agency?
Hindi ko na, nagre-ring na lang ma'am yan. Hindi na ko inaano, ang kulit-kulit ko daw ho.
Ah, wow, talaga.
Si Katya ho, si Katya ho ang pinagagalitan doon. Kasi ma'am, yung agency dito, at saka doon, iisa may-ari.
Ito, pamilyar na tayo sa mga ganitong kaso at um, isa nga ito sa mga palagiang nahahandle ng programa. In fact, si Senator Raffy, even sa Senate, no, pinapakita niya kung ano ang mga kalagayan ng ating uh, mga O F Ws na napapabayaan ng kanilang uh, mga manpower agents. Nakakalungkot. Pero buti na lang ang ating programa kasangga palagi ang uh, Department of Migrant Workers at sina Attorney Hans Leo Cacdac, no, ng uh, U S E C ng uh, Foreign Employment and Welfare. Uh, Attorney Hans?
Hapon sa inyo at sa inyong mga tagapakinig, Attorney.
Yes po, uh, Attorney, nakikinig naman po kayo sa kabilang um, linya.
Oh, yes, yes. Sa pagkakaunawa ko, kailangan sagipin yung ating mahal na kababayan.
Actually, ang isa po kasing nakakapagtaka dito sa case na to, sabi po nung nanay, uh, meron na po talagang medical condition yung anak niya before pa na nagsusuka nga daw ng dugo, mga ganon. Eh, nagtataka daw siya bakit inalaw uh, nitong uh, Sphinx Group Manpower Provider na ipadala pa rin sa Riyadh, Saudi Arabia. Ngayon, seven months na pong nandun and then uh, lumalala po kasi yung uh, sakit na lang dahil uh, overwork talaga, wala pong day off and then um, ang, yung workload niya eh hindi na reasonable. So gusto na pong umuwi supposedly. Second week ng August nagsabi, pero ayaw siyang pauwiin ng Sphinx Group Manpower Provider at ngayon daw po ay hindi na sinasagot ang kanyang uh, nanay na si Ma'am Micaela po.
De- definitely, kailangan imbestigahan tong space group dahil nagpadala ng tao na tila merong uh, karamdaman at hindi dapat nakapasa sa medical. Yung D O H dapat uh, tignan din yung clinic dahil may lisensya yan. Eh. Accredited ng D O H yung clinic. Eh. Kung paano nakalusot doon.
At uh, pangatlo, kailangan tignan yung kalagayan ng kababayan natin. Uh, kukunin ko yung pangalan niya at cellphone number kasi mahalaga dito, matawagan siya agad at ma-assure siya na tutulungan natin siya, sasagipin natin siya at sa lalong madaling panahon, pauwi natin siya ligtas. So yun, lahat lang ng impormasyon na yun, uh, attorney, kailangan lang namin kunin para para matulungan natin yung kababayan natin sa Riyadh. Uh, sasangguni rin natin ito sa bukod sa Uh, welfare sa recruitment agency ay doon sa polo natin para umaksyon yung labor attaché natin para sagipin siya.
Ayun.
At uh, syempre, lastly, yung Saudi authorities, yung Saudi Foreign Recruitment Agency, dapat informed din. Dadalhin natin sa kanila yung problema para ma-aksyonan din nila at matulungan yung kababayan natin.
Ayun po, um, laging ah, mabilis ang aksyon, of course, ni Attorney Hans Leo Cacdac.
Kasi nung one time po, tumawag sa akin yung anak na pulis, nung amo niya, bakit daw kailangan umuwi?
Okay.
Sabi ko, hindi na nga po kaya ang trabaho. Sabi kong ganyan. At saka, ang gusto daw mangyari, bayaran namin ang kontrata. Kaya nga ho nandyan yung anak ko, wala ho kaming kabuhayang maayos. Tapos pababayaran nyo na lang ng, eh hindi na nga po kaya ng katawan. Sabi kong ganyan, bakit niyo ipinurso na makaalis yung anak ko? Eh, siguro naman alam nyo na may diferensya yan. Inan, inano-ano nyo lang ang medical na yan. Kahit sino ko sa mga kapatid, alam ko may diferensya yan.
Yun.
Kaya hindi ho talaga ako, ano na, bakit nakaalis yan na Saudi pa talaga ang tinapunan niya.
Attorney Hans, tungkol po dun sa agam-agam po at takot po nitong ating nanay Micaela, no? Kasi nga daw po pinagyayabang nitong Sphinx Group Manpower na yung employer ni ah, Army ay isa daw pong pulis. Kaya daw po ah, wala daw pong magagawa ang pamilya.
Ay, nako, wala po. Hindi po tayo natitinag ganyan. Ang gagawin po natin, dahil nasa likod ng kababayan natin yung, yung sa batas at yung pagtulong sa kanya, dalawang pamahalaan po ang susuporta sa kanya, kaya hindi po tayo natitinag sa mga nagsasabing malakas ang employer sa kani-kanino.
Mhm.
Pangalawa, wala ho siyang gagastusin kahit isang kusing. Uh, kaya't wag po mag-alala, nanay, uh, sasagutin po ng pamahalaan ng Department of Migrant Workers, pinag-utos si Secretary Toots Ople yan, natutulong tayo sa kababayan natin hanggang siya makauwi na ligtas.
Ayun.
Eh, wala na talaga ma'am akong idea kung kanino ako lalapit kasi iyak na ho na iyak. Tumawag ako doon sa kaibigan kong nasa po.
Nako, ma'am, ah, nandito na po kayo sa programa. Huwag po kayong mag-alala, no? Ah, marami na po kaming napauwi si Senator Idol Raffy Tulfo.
Um,
Kaya po siya ang committee, ah, chairman ng Committee on Migrant Workers dahil po marami na pong natulungan pong napauwing nangangailangan.
nga po. No.
Huwag po kayo mag-alala. Si Attorney Hans Leo Cacdac, nako, subok na subok na po, ma'am. Huwag po kayo mag-alala. So lahat po ng mga information, no, detalye na kailangan, kukunin po namin sa inyo off-air. Ngayon na ngayong araw na rin po ay ah, mapapapuntahan po namin ito pong anak ninyong si Army. Okay po, nanay?
No po.
Yes po.
Magandang hapon, Sir Faris.
Good afternoon po. Good afternoon po.
Ano pong alam ninyo dito sa kalagayan po nitong ah, inyong worker na si Army Katya Reyes? Ah, nagpapaalam na pala sa inyo na uuwi.
Pinapauwi na po namin, ma'am. Inaasikaso na po yung final exit niya, pati yung ticket niya para makauwi po siya. Nakausap ko na rin po siya two days ago. Sinabi ko naman po din sa kanya na papauwi na po siya. Inaasikaso lang po. Mm.
Eh, hindi nyo daw po sinasagot ang nanay ni Army, si Nanay Micaela, nandito sa aming programa ngayon.
Nakausap po nila sa opisina, ma'am. Wala po kasi ako doon ngayon. Sa labas po ako. Pero tumawag naman po sila kanina sa office. May nakausap po nila yung president ng office. Hindi ko po alam kung sino nakausap. Pero yun, ako ma'am, two days ago, nakausap ko po yung Foreign Recruitment Agency at pinaliwanag ko po sana na pauwi na siya as soon as possible. Asikasuhin natin po yung final exit niya. At saka nandun din po siya sa bahay ng agency po. Doon po sa accommodation ng agency.
So wala na siya sa employer niya.
Wala po, ma'am.
Lahat po yan, i-verify namin ha, Mister Faris Haddad. Alam mo naman ang penalty kapag ah, inyong binayolate ang mandatory repatriation of migrant workers.
Yes. Hindi po namin i-violate, ma'am.
No? Nasa batas yon.
Lahat po ng aplikante namin sa awa ng Diyos, natutulungan po namin sa mabilis na paraan. Hindi naman po natin kagustuhan din kung patagalin sila doon, ma'am.
Okay. May- Bakit po nakaalis itong si Army Reyes ngayong meron pa pala siyang ah, existing medical condition?
Ang medical po niya, clear po. Clear na clear po sa amin ang medical niya. Pinaalis po nga namin siya despite sa mga nangyari sa kanyang gulo dati, pinilit po namin siyang umalis. Kahit po yung tinutuluyan niya dati, sinabihan kaming wag na po siyang paalisin.
Mhm.
Uh, pero yung medical niya po, na original na sa office po namin yun, available. Wala naman po siya naging kahit anong problema sa medical niya po.
Lahat yan, i-verify pa po natin kasi alam naman natin kapag nakitang may kapabayaan kayo, merong karampatang parusa. Okay?
Sure po ma'am, wala naman po kaming kapabayaan din po. Uh, nandyan din po naman lahat ng documents po para makita yan. Wala naman po problema.
Okay, sige, kasi nasa kabilang linya natin si Attorney Hans Leo Cacdac na ikinig sa inyo, Sir Faris Haddad. Maraming salamat, Sir Faris. Ma'am Army?
Opo.
Kamusta na po ang kalagayan ninyo, ma'am?
Nandito po sa embassy po, nagpipirma po ng papers, pero nanghihina po ako.
Ma'am, ina-assist po ba kayo dyan ng inyong agent?
Pinipilit lang po. Ah, nandito po yung driver po nila. Kasama ko po yung driver po nila.
Ng agent mo?
Opo, sila po yung driver ng agency po. Sa kanila lang po ako nakikonek ng internet po.
Kailan ka po nila ni-rescue?
Ah, kanina po kinuha po, pinaano po ko, kinuha po nila ako. Pero kahapon po nakausap ko si Ma'am Christina. Sinirapan na po ako doon sa bahay nila. Tatay na po ako ng dugo. Sabi po nila, regla lang daw po yun.
Nako, s- ah, kahapon po sinabi yan sa inyo.
Ka- Sabi ng mga staff dito, tinawagan kahapon ng inyong ano, ah, agency.
Kahapon lang.
Kaya kahapon, umaksyon sila. Pag hindi tatawagan ng programa, walang gagawin. No, Sphinx Group Manpower Provider Incorporated, nako, huwag kayo mag-alala. Andyan si Attorney Hans, no? Ipapacheck namin lahat to. Papabacktrack namin lahat ng naging aksyon nyo dito sa kaso ni Army Reyes.
Hindi na po niya ako papayagan na umuwi ng Pilipinas hangga't di natatapos yung kontrata ko.
Nako, bawal na bawal yan, Ma'am Army.
Hmm.
Huwag kayong mag-alala, ma'am. Ah, kausap na po natin ngayon ang ah, U S E C po ng Department of Migrant Workers na si Attorney Hansen. Ah, kami po dito, ah, nakaalalay po sa inyo. No, kukontakin po kaagad ang lugar kung nasaan kayo. Gobyerno na po ang naka-assist din sa inyo. Ah, huwag kayong mag-alala, ma'am. Ipapacheck din po natin yung Sphinx Group Manpower. Tignan mo, ngayon lang sila umaksyon eh. Dahil tinawagan sila pala kahapon.
Opo. Matagal ko na, matagal ko na po sila, matagal na po silang tinatawagan siguro. Ay, ilang beses po nila ako pinabababa dun sa kanila at kinakausap po. Kahit po si Sir Paris, ganun din po yung sinasabi sa akin. Pinapagalitan niya pa po ako. Ang akin lang po, gusto ko na po umuwi kasi hirap na hirap na po ako. Hindi na po ako nakakahinga ng maayos. Sinasabi po, nakita ko po dun sa isang kasamang Uganda na nagdudumi na po ako ng dugo para po may pruweba talaga ako na hindi po ako nagsisinungaling. Pinapalabas po nila Sir Paris na nagsisinungaling po ako.
Mm-hmm. Sige po, lahat po yan, ma'am. Ah, dahil alam, alam naman nating may ebidensya kayo dyan. Tutulungan po namin kayo makakuha ng hustisya po dito at ipapareview natin kung dapat pa bang may lisensya itong Sphinx Group Manpower Provider Incorporated, ha? Huwag po kayong mag-alala. Kami na po bahala sa inyo, ma'am.
Opo, thank you po.
Ma'am Micaela, baka po may gusto po tayong sabihin sa anak po ninyo na si Miss Army.
Basta tibayan mo lang ang loob at nandiyan na yung tulong, uuwi ka na. Tinanggalan ho kasi ma'am siya ng wifi, messenger, messenger lang po kami pag nakakasagap siya. Kung hindi ho siya ni-rescue ng kaibigan namin na nasa Riyadh, tumawag sa Polo, hindi pa rin siya ho maiintindihin doon. Kaya ho sabi ng kaibigan ko doon sa Polo, kailangan nyo nang i-rescue to. Kasi masama na, eh, ayoko naman hong mangyari na dyan ho abutin yan eh. May mga maliliit hong anak yan dito.
Mama, uuwi na po ako. Mama, mahal kayo ni Mama. Uwi na si Mama, okay? Wait niyo si Mama. Uwi na po si Mama.
Wala po silang alam na mag-abroad po ako kasi gusto ko po na maging proud po sila sa akin na kaya ko pong panindigan ang pagiging nanay ko at anak sa kanila. Matulungan ko po sila kaya po lumayo po ako nang wala silang alam. Kasi alam ko po pagbabawalan nila ako lumayo.
Naku. Pero, uh, Army, nakita mo, no, ang iyong mama, mas importante sa kanya ang kaligtasan mo. As in, sinabi niya na hindi ka nagpaalam, alam mo na yung kondisyon mo ay ganyan. I- ibig sabihin, mas mahal ka niya kaysa sa anumang pera.
Naisip ko na lahat ng paraan para makauwi lang. Hindi ko na po kasi alam ang gagawin. Buti hawak ko na ng paraan sa cellphone para makausap kayo ulit.
Diyan, pag ano yung mga pasalamat ka po sino mga tumulong sa iyo, sila senator, tulungan, pasalamat ka. Kundi dahil sa kanila nawala.
Opo.
Pwede kayong mag-usap pa ng mama mo off-air, no? Um, sasaluhin kayo ng mga staff.
Yes po, attorney.
Alam naman namin na matagal kayong ah, hindi nakapag-usap ng matagal-tagal. Okay?
Opo, ma'am.
Okay, wag kang mag-alala. Parating na din yung tulong galing sa ating gobyerno. Maraming maraming salamat, ah, Army. Magpalakas ka dyan. Andito kaming lahat, ha, nagdadasal para sa'yo at dadating yung tulong ngayong araw din na to, ha?
Thank you po, ma'am. Opo, thank you po ng marami.